Sa likod ng mga headline ng krimen, droga at katiwalian sa lipunang Pilipino, naroon ang mga tahimik na bayani, ang mga lumalaban hindi para sa kamera, kundi para sa hustisya. Isa sa kanila si Doroteo “Doring” Rocha, kilala sa alyas na Doring Dorobo, isang pangalan na tila presyo sa lakas ng bagyo, ngunit himig ng pag-asa sa courtroom at lansangan. Noong 1993, inilabas ang pelikulang Doring Dorobo: Hagupit ng Batas sa direksyon ni Augusto Salvador. Pinagbibidahan ni Eddie Garcia bilang si Doring Dorobo. Kilala ito bilang isang biographical action film, huling proyekto ng Lea Productions na naglalayong ipakita ang tunay na buhay ng isang ahente ng NBI na lumaban sa katiwalian at sindikato, hindi lamang sa labas ng batas kundi sa mismong loob ng sistemang dapat ay tagapagtanggol ng batas. Kaya't halina't mas kilalanin pa ang naging buhay ni Doroteo Rocha alias Doring Dorobo sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Sa maagang bahagi ng kanyang kwento, binigyang buhay ang isang dramatikong hostage scenario. Si Jerry, isang magsasaka o manggagawa, ay nagdulot ng gulo dahil sa kawalan ng hustisya at maling pagtrato ng kanyang amo, lalo pat buntis ang asawa niya. Humarap ang pulisya, ngunit nang hindi na matanggap ni Jerry ang kanyang sitwasyon, muntik nang makasugat bago tumakas. Tahimik, ngunit matatag na lumapit si Doring at ipinakita ang kanyang tunay na layunin, hindi ang parusa, kundi ang solusyon. Sa halip na pasabugin ng takot si Jerry, pinayuhan siya ni Doring na sumuko na kalaunan ay naging daan sa mas maliwanag na bukas. Naging magkaibigan sila sa hindi inaasahang paraan, isang paglaya mula sa kulungan sa tulong ni Doring dahil sa pagtitiwala ni Jerry sa kanyang malasakit. Matapos ang 2 o 3 taon ng pagkakakulong, nabigyan ng pagkakataon si Jerry na makalabas dahil sa intervention ni Doring. Ayon sa saksi, ang asawa ni Jerry, malaking bahagi si Doring sa muling pagpapanumbalik ng kanilang pamilya. Sabi niya, wala sanang pag-asa kung wala si Doring bilang tulay sa hustisyang kinampihan ni Jerry. Si Doring ay hindi perpekto, may dalawang pamilya sa magkaibang lugar. Nakabase siya sa Olongapo kung saan may anak siya na isang babae roon. Ngunit nakakabit rin ang kanyang pangalan sa kanyang tunay na asawa at ang anak na si Ali na nasa sentro ng isang masalimuot na issue ng tiwala at pagtataksil. Si Ali, ang anak ni Doring sa kanyang unang pamilya, ay may ibang lalaki bilang father figure na si Nestor na may sariling pamilya at hindi inaamin ang ugnayan. Nang malaman ni Ali ito, At umuwi siya kasama si Nestor, nagalit at nagpahayag ng matinding emosyon. Bilang ama, pinayuhan ni Doring si Ali na huwag basta pumayag sa pagmamahal, kundi kilatisin muna. Isang payo na may halong kabiguan at pait ng puso, bagaman masakit. Ipinababatid ang kahalagahan ng katotohanan at dignidad sa sarili. Tuwing matindi ang operasyon, lumalabas ang disiplina at tapang ni Doring. May episode kung saan tiningnan niya ang kalakaran ng droga sa Olongapo. Tumungo siya sa isang disco upang tanungin ang asset tungkol sa transaksyon. Doon niya na-expose ang network ng iligal na droga. Mula sa impormasyong ito, idinaos nila ang isang raid sa inaasahang sasakyan na nagdadala ng smuggled goods mula sa US. Nang tumanggi ang mga pasaway magpa-inspeksyon, nauwi ito sa engkwentro na napaparusahan ang isang pangunahing tagapagsabi ng adal na naging sanhi ng pagkakapinsala ng kalaban. Ang tunggalian ay may malubhang kinalabasan, panibagong barilan, sugatan si Doring, kinailangang operahan sa ospital, pero hindi siya bumitaw sa misyon niya. Habang nagpapagaling sa ospital si Doring, dinalaw siya ng asawa at mga anak niya. Ngunit isang babae naman ang pumasok sa silid na nagpanggap na nurse, umaasang personal na makadikit sa kanya. Isang sandaling papigil sa emosyon, ngunit hindi nagtagal nang dumating ang pamilya at naiwan ang babae na walang saysay. Paglabas mula sa ospital, bumalik agad si Doring sa serbisyo. Dumating si Jerry bilang simbolo ng suporta at muling nagkapayong muli ang kanilang misyon. Itinuloy ang paglaban sa droga at katiwalian. Nagkaroon ng proyekto si Doring sa isang marijuana plantation. Mula rito, pinalibutan nila ang site at nakipagbarilan laban sa sindikatong nagtangkang palaganapin ang aktibidad. Ngunit dahil hindi nauna ipinaalam ang operasyon kay Colonel Cervantes, isang opisyal na pinaniniwalaang may sariling agenda, nagalit ito ng husto. Ayon kay Doring, hinanap niya si Cervantes, ngunit hindi natagpuan. Isang pangyayaring kay Letty, pinagbintangan tulak ng droga at hininga ng malaking halaga upang makalusot sa kaso. Hindi siya tumanggap ng side deal. Sa halip, ginawa ni Doring ang bitag kasama si Letty upang makuha ang pulis na nangikil, isang gawain na sumira sa imahe ng PNP, ngunit nagbibigay daan sa katarungan. Isang gabi, inilaga ang bahay ni Doring ng bala, isang banta na tumugon sa plano nila ni Colonel upang basta na lang tanggalin siya. Ligtas ang pamilya, ngunit ramdam ang matinding takot. Ang tunay na asawa ni Doring sa pagmamahal at pagkakabahala ay humiling na umalis sila sa lugar dahil sa panganib na dala nito.
Isang courier na si Rene ang may heroin na dapat dalhin sa California. Isang bag na nasabat, ngunit isang bag ang nakalusot. Natunugan ng otoridad ang iligal na transaksyon. Nakatungo si Rene sa restroom ng Colonel sa Calaca, Batangas. Agaran namang kinilos ang alagad ni Colonel upang ilugmok si Rene sa dagat. Isang hakbang para hindi madamay ang kanilang pangalan. Ngunit mas nauna ang grupo ni Doring. Sinalakay nila ang lugar at nakipagbarilan hanggang sa mahuli si Rene Damian. Inamin nitong siya'y biktima lamang ng setup. Ang operasyon ay isang malinaw na pahayag, hindi lamang droga ang target ni Doring, kundi pati na ang sistemang kumukubkob dito, mga pulis, sindikato at opisyal na lumalamon sa paglilingkod ng bayan. Sa isang pulong kasama ang iba pang pulis na lumalaban sa droga, binigkas ni Doring ang mga salitang nagpatibay sa kanyang kredo. Ayon sa kanya, hindi lang droga ang problema. Ang mas malaking kalaban ay ang mga opisyal na bahagi ng kanilang hanay. Kung sila ay magiging kaisa sa laban na iyon dahil sa kaparehong layunin, hindi sana mahirap sugpuin ang mga ito. Ngunit kung may anay sa loob, mahihirapan kahit anuman ang taktika, babagsak ang sistemang pinapasan. Ito'y hindi lang pangungusap, isang manifesto ng paninindigan sa prinsipyo, hustisya at integridad na nagmumula kay Doring Dorobo. Inatake si Doring gamit ang isang diskarte, ginawang buyer si Jerry at nagpakilala kay Colonel bilang kalahok sa iligal na transaksyon. Nagsimula ang engkwentro sa lupa, nagtapos sa baybayin at umabot pa sa dagat. Sa isang masinsin at matinding labanan, nanalo si Doring, isang simbolikong tagumpay sa labang laban hindi lamang sa droga, kundi sa katiwalian mismo. Ang huling linya ni Doring ay naging closing statement na puno ng malasakit. Ayon sa kanya, sa huli, mayroon man tiwaling pulis, marami rin namang tapat, handang itaya ang buhay para sa lipunang nararapat na protektahan. Isang paalaala, ang tunay na bayani ay hindi palaging nakikita pero ramdam sa bawat buhay na napabuti. Krimen na napigilan, hustisyang naihatid. Sa kabuuan ng kanyang kwento mula sa hostage rescue kay Jerry, ang operasyon sa droga, ang doble niyang buhay hanggang sa mga pagsubok, pagtataksil at paninindigan, naitatak si Doring bilang simboliko ng isang ahente na mataas ang pinaninindigan at handang magsakripisyo. Hindi siya santo, hindi perpekto, ngunit tapat sa misyon niya para sa bayan.
Ang kwentong ito ay hindi kathang isip lamang mula sa pagbibida ni Eddie Garcia sa trahe ng tagapaglingkod bilang Doring Dorobo, isang nominasyon sa Best Picture, panalo sa Best Editing at Visual Effects noong 1993 hanggang sa pagtalakay sa kasalukuyang sitwasyon ng NBI laban sa katiwalian at pekeng balita. Makikita ang kahalagahan ng pagiging aktwal sa pagbabago ng sistema sa isang lipunan kung saan dumarami ang pagsasabotahe ng hustisya. Ang kwento ni Doring Dorobo ay paalaala na laging may taong pipiliing manindigan, hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil sa responsibilidad sa hinaharap. Maaring ang pangalan niyang bagamat hindi kilalang kilala ay mananatili pa rin siyang magiting at matikas sa mga taong nakakakilala sa kanya. So ngayon, alam mo na ha.